Alam nyo bang sobrang dali lang pala gumawa ng pork embutido? Yes mga mare, tama nga yung narinig nyo, napakadali lang talaga nitong gawin. Hindi naman sa nagmamayabang ako pero tignan nyo naman, nakagawa nga ako dyan ng sobrang sarap na pork embutido. So ano nga ba yung mga ingredients na kakailanganin natin dito? Bumili nga ako dyan ng three fourths na laman ng baboy. Hiniwa-hiwa ko nga lang dyan ng maliit, pagkatapos ay nilagay ko na nga dito sa food processor para magiling. Kung wala naman kayong food processor, pwede na nga kayong bumili yung nagiling na. Simula nga nung nakabili ako ng food processor ay hindi na nga ako bumibili yung nagiling na na karne ng baboy. Mas gusto ko na nga kasi yung ginagamitan ko ng food processor. Kaya naman gamit na gamit na nga talaga itong food processor na nabili ko. At achieve na achieve nga yung gusto kong pagkakagiling sa karne ng baboy. Bali gagamit nga rin pala ako dito sa recipe na to ng carrots. Isang balot nga yan ng carrots halagang twenty-five pesos. So ayan, binalatan ko na nga dyan yung carrots at gagamit nga rin pala tayo dito ng sibuyas kaya nagbalat na nga rin ako dyan. Katapos ko mabalatan ay hiniwa-hiwa ko na at sinunod ko na nga rin hiwain yung carrots. Ganyan nga yung paghiwang ginawa ko para nga madaling magiling pag nilagay ko na sa food processor. Nung matapos ko na nga mahiwa yung carrots at sibuyas, inilagay ko na nga lahat dyan sa food processor para nga magiling na. Meron pa nga pala akong nakalimutan na isang ingredients. Nakalimutan ko kasing bumili kaya hindi ko na nga lang nilagyan. Bali bell pepper nga yung nakalimutan ko kaya pag magluluto kayo ay maglagay nga kayo nun. So ayan, tapos ko nang magiling dyan yung sibuyas at carrots. At tignan nyo naman ang ganda ng pagkakagiling, diba? Pinong-pino. Lalagay nga rin pala ako dyan ng pickles. Bali nakasachet sana ang bibilhin ko kaso wala akong makitang ganun na tinda nila sa grocery. Hindi ko nga sana ilalagay lahat yan kasi piling ko nga marami. Pero nilagay ko na nga lahat kasi marami pala yung nabili kong karne ng baboy nung nagiling na. Bali maglalagay nga rin pala ako ng pasas. Kunti nga lang yung nabili ko, dapat sana dinamihan ko na. So ayan, hinalo ko na nga yung pasas dyan sa mixing bowl. At ayan, hindi nga kumpleto itong pork embutido pag wala ngang cheese, kaya naman naggadgad na nga ako dyan. Kalahati na nga lang pala yung cheese na nilagay ko dyan kasi ayan pa yung natira nung nagawa nga ako ng bread roll. Mas malinamnam kasi pag marami ngang cheese. So ayan, hinalo-halo ko lang na mabuti. Maglalagay nga rin pala ako dyan ng breadcrumbs. Wala nga palang sukat yung mga ingredients na nilagay ko dyan. Maglalagay nga rin pala ako ng pampalasang paminta at asin. Hinalo-halo ko lang na mabuti para magmix na silang lahat. At ayan, naglagay pa pala ako dyan ng tatlong pirasong itlog. So ayan, hinalo-halo ko lang na mabuti para mag-well combine yung mga ingredients. O diba, sobrang dali lang gumawa ng pork embutido. At nung ganito na nga yung texture ng ating pork embutido ay nagumpisa na nga ako dyan na magbalot. Bali gagamit nga pala ako dyan ng aluminum foil. Isang cup nga pala yung sukat na ginawa ko dyan. So ayan, bali ganyan nga pala yung ginawa ko. Niroll ko lang yung aluminum foil. Pagkatapos ay nilak ko nga lang yung magkabilang gilid niya. Medyo nahirapan nga ako dyan kasi hindi nga talaga ako marunong magbalot. Anyways, inulit ko nga lang pala yung process ng pagbabalot hanggang sa mabalutan ko nga lahat. Bali nakagawa nga pala ako dyan ng pitong piraso. O diba ang dami ko nang nagawa sa three fourths na karne ng baboy na binili ko. So ayan, nung mabalutan ko na nga lahat ay saka ko naman siya i-steam. Dito ko nga ulit i-steam sa aking rice cooker dahil wala nga akong steamer. Gamit na gamit talaga itong aking rice cooker. So ayan, isa-isa ko na ngang nilagay dyan. Bali, in-steam ko nga pala ng forty-five Minutes. At after ng forty-five minutes, ayan nga tinignan ko kung pwede na. At ayan, kinuha ko na nga dyan yung isa para makita ko nga kung luto na. At tignan nyo naman ang ganda ng pagkakaluto, di ba? Perfect talaga yung pagkakagawa ko ng embutido. At pwede na nga rin kainin yan kasi luto naman na yan. Pero sa akin, ipiprito ko nga muna yan kasi nasanay nga akong piniprito yung embutido. So ayan, hiniwa-hiwa ko na nga at pagkatapos ay nagpainit na nga ako ng mantika sa kawali. At ayan, isa-isa ko na ang nilagay para nga maprito. Pwede nyo nga rin pala itong gawing pangbenta. Hindi ko nga akalain na yung mga pagkain dati na natitikman ko lang sa mga handaan ay kayang-kaya ko na ngang gawin. So ayan, luto na nga ang ating pork embutido. Ang bango nga ng amoy niya habang piniprito ko nga kanina. Yung lasa nga niya ay sobrang sarap, tamang-tama lang. Mas masarap nga pag isawsaw mo pa sa ketchup.